Bago tayo magkasamang manalangin, gusto ko munang magbahagi ng ilang salita mula sa aking puso. Pagkatapos nito, magsisimula tayo ng isang paglalakbay kung saan magdadasal tayo araw-araw bilang mga mananampalataya, itinataas ang ating mga tinig kay Diyos. Siya na karapat-dapat sa ating buong pasasalamat at papuri. Ang iyong buhay, ang aking buhay, lahat ng ating mga buhay ay puno ng mga dahilan upang magpasalamat sa Kanya. Ngunit sa gitna ng abalang buhay natin araw-araw sa patuloy na kaguluhan, madaling makalimutan ang paghinto, huminga ng malalim, at tunay na makita ang mga kamanghamanghang biyaya na ibinigay niya sa atin. Ang pasasalamat ay hindi lamang isang pansamantalang damdamin. Ito ang matibay na pundasyon ng ating relasyon sa Diyos. Isang paraan upang parangalan ang kanyang palaging kasamang pag-ibig. Isang paalala ng hindi mabilang na mga himala, malaki man o maliit, na ginagawa niya sa ating buhay araw-araw. Isipin mo ito, tuwing umaga kapag binubuksan mo ang iyong mga mata, ang malumanay na liwanag ng bukang liwayway ay dumudula sa iyong bintana, at binibigyan ka ng bagong araw, isang mahalagang regalo na hindi lahat ay may pagkakataong buksan. Bago ka sumabak sa kaguluhan ng mga gawain na naghihintay sa iyo, subukang magpahinga kahit saglit, kahit ilang segundo lang, upang bumulong. Salamat, Diyos. Pasalamatan siya sa hangin sa iyong dibdib, sa tuloy-tuloy na pagtibok ng iyong puso, sa lakas na bumubunot sa iyo mula sa kama upang harapin ang araw. Pasalamatan siya sa kanyang walang hanggang awa, isang awa na hindi naubos, palaging sariwa at bago tulad ng araw sa umaga na naghihintay sa iyo sa bawat pagsikat ng araw. Ang buhay ay hindi isang bagay na dapat ituring na sigurado. Ito ay isang malalim na himala. At kapag tunay mong naunawaan ito, kapag nararamdaman mo ang bigat ng regalong ito, ang iyong puso ay natural na mapupuno ng pasasalamat, tulad ng isang malamig na batis na walang tigil ang pag-agos. Ang maliit na gawa ng pasasalamat na ito, kahit isang tahimik na pagkilala lang, ay maaring baguhin ang buong araw mo. Ito ay parang maliit na apoy na nagbibigay liwanag sa mga oras na darating, na tumutulong sa iyo na mabuhay ng may mas malinaw na kamalayan sa walang kondisyong pag-ibig ng Diyos at sa kanyang tuloy-tuloy na pagkakaloob. Pero naintindihan ko, bilang tao, minsan nadadapa tayo. May mga araw na pakiramdam mo ay mabigat ang buhay, na ang mga hamon ay dumidiin sa iyong balikat, at ang pasasalamat ay parang isang luho na hindi mo kayang abutin.
Sa mga ganitong sandali, kapag lahat ay mukhang madilim, kapag hinintay mo ng desperado ang isang sinag ng pag-asa na makakapitan, hayaan mong dahan-dahan kitang paalalahanan ng isang walang hanggang katotohanan, isang dahilan na sapat na malaki upang ibalik ka sa malalim na pasasalamat. Si Hesukristo ay nagbigay ng kanyang buhay para sa iyo. Maghintay ka ng isang segundo at hayaang lumubog ito sa iyo. Ang lumikha ng buong sansinukob, perpekto at walang kasalanan, ay kusang bumaba sa lupa, naging tao sa mahinang katawang pantao, nagtiis ng hindi maisip na sakit, kahihiyan, at isang masakit na kamatayan sa krus, lahat para sa iyo. Wala siyang ginawang mali, ngunit dahil sa pag-ibig na lampas sa ating pag-unawa, dinala niya ang iyong mga kasalanan, ang aking mga kasalanan, ang mga kasalanan ng buong mundo. Ito ang pinakamataas na sakripisyo, isang regalo ng pagtubos na walang salita ang makakapaglarawan ng buo. Kapag naisip mo ito, paano hindi matitibok ang iyong puso ng pasasalamat? Hindi mo kailangang magpumilit upang patunayan ang iyong halaga o magsikap upang makuha ang kanyang biyaya. Ginawa na ni Jesus ang pinakamahirap na bahagi. Ang tanging kailangan mo lang gawin ay ibuka ang iyong mga bisig at tanggapin ang kanyang pag-ibig. Magtiwala na siya ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, bigyan ka niya ng pag-asa na hindi kailanman maglalaho, isang pangako ng buhay na walang hanggan. At dahil dito, ang ating pasasalamat sa kanya ay walang katapusan. Ngayon, yukuin natin ang ating mga ulo ng sama-sama at itaas ang isang panalangin mula sa mga pusong puno ng katapatan. Mahal na Panginoong Jesus, lumalapit ako sa iyo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat, isang kaluluwa na nabibigla sa kababalaghan ng iyong pag-ibig at ng kahanga-hangang plano mo para sa aking buhay. Alam ko na bawat sandali ng aking buhay, bawat hininga ko, bawat hakbang ko ay hinawakan ng iyong mapagmahal na kamay. Salamat sa pagdidisenyo ng landas ng aking buhay, kahit hindi ko laging lubos na naunawaan kung saan ito patungo. Nagtitiwala ako sa iyong walang hanggang karunungan, naniniwala na nakikita mo ang buong kwento ng aking buhay mula simula hanggang wakas, at ginagabayan mo ako tungo sa isang hinaharap na puno ng pag-asa, liwanag, at banal na layunin. Salamat sa iyo para sa paglakbay na hinintay ko, ang mga maliwanag at maaraw na araw pati na rin ang mga gabing puno ng unos.
Salamat sa paglago na dulot ng mga pagsubok, sa mahalagang aral na natutunan sa kabiguan, at sa malalaking tagumpay na ibinigay mo sa akin. Nagpapasalamat ako dahil hindi mo ako kailanman iniwan. Lagi kang nasa tabi ko bilang isang tapat na kasama na nagdadala ng karunungan, ginhawa, at lakas. Ikaw ang apoy na nagpapainit sa aking kaluluwa, ang sentro ng lahat ng aking saya, ang dahilan kung bakit kaya kong itaas ang aking ulo at harapin ang bawat bagong araw ng walang takot. Panginoon, hinihiling ko sa iyo na patuloy mo akong bigyan ng lahat ng kailangan ko upang sundan ka. Panatilihin ang aking mga paa na matatag sa landas na pinili mo. Itaas mo ako sa bagong taas kung saan mas makakalapit ako sa iyo, kung saan ang aking puso ay puno ng matibay na pananampalataya sa iyong perpektong plano. Salamat sa iyo para sa lahat ng meron ako, ang mga halatang biyaya at ang maliliit na bagay na minsan ay napapabayaan ko. Nagpapasalamat ako sa aking kalusugan, isang napakahalagang regalo na hindi ko kailanman itinuring na sigurado. Bawat araw nagigising ako na may katawang gumagalaw, may mga matang nakakakita sa kagandahan ng iyong nilikha, may mga tainga na nakakarinig ng huni ng mga ibon, may mga paa na naglalakad sa landas na itinakda mo, may mga hininga na nagpapanatili sa aking buhay. Lahat ng ito ay simpleng ngunit malalim na mga himala na pinahalagahan ko bawat segundo. Nagpapasalamat din ako sa bubong sa ibabaw ng aking ulo, isang kanlungan kung saan nakakahanap ako ng kapayapaan pagkatapos ng mahabang araw. Salamat sa pagkain sa aking hapag, na nagbibigay sustansya sa aking katawan upang mapaglingkod ako sa iyo at mahalin ang mga nasa paligid ko. Alam ko na hindi lahat ay may ganitong mga regalo, kaya hindi ako titigil sa pagpapasalamat sa iyong masaganang pagkakaloob. Panginoon, nakakahanap ako ng tunay na pahinga sa paanan ng iyong krus, kung saan inilalagay ko ang bawat pasanin, kung saan natutuklasan ko ang kapayapaan na higit sa lahat ng pag-unawa. Inialay ko sa iyo ang bawat aspeto ng aking buhay, mula sa pinakamaliit na alalahanin hanggang sa pinakamalalim na takot, mula sa mga nag-aalab na pangarap hanggang sa mga tahimik na sakit. Ipinapto ang aking pananalapi, kalusugan, mga hangarin, at ang daan sa hinaharap sa iyong mga kamay na may ganap na pananampalataya na mas mahusay mong pinamamahalaan ang aking buhay kaysa sa sinuman. Naniniwala ako na gumagawa ka sa bawat detalye, ginagawang isang obra maestra ang mga bagay na mukhang magulo sa pamamagitan ng iyong banal na kalooban. Ibinibigay ko ang aking hinaharap, aking mga pag-asa, aking mga takot, at aking mga pangangailangan sa iyong mga kamay, dahil ikaw ang Panginoon ng aking buhay.
At alam ko na lahat ay magaganap sa tamang oras, sa tamang paraan, ayon sa iyong itinakda. Inaamin ko na ang aking buhay ay hindi laging puno ng mga rosas. May mga araw na parang nilamon ng dilim ang liwanag, mga sandali na halos dumurog sa akin ang bigat ng aking mga pakikibaka. Ngunit kahit sa aking pinakamadilim na oras, naroon ka. Hinawakan mo ako, binigyan mo ako ng lakas upang tumayo, at binigyan mo ako ng tapang upang magpatuloy. Espiritu Santo, aking kahangahangang tagapag-aliw, ikaw ang aking palagiang kasama na nagdadala ng kapayapaan kapag mahina ako, na nag-aapoy ng pag-asa kapag gusto ko ng sumuko. Salamat sa pagiging walang katapusang bukal kung saan ako humuhugot ng lakas upang umakyat sa mga bundok na mukhang imposibleng maabot. Paulit-ulit mo akong binabago, tinutulungan akong bumangon mula sa abo, naglalakad ng may katatagan na hindi ko alam na meron ako. Nagpapasalamat ako dahil kahit gaano kahirap ang buhay, nananatili kang tapat. Hindi mo kailanman sinisira ang iyong mga pangako, at dahil dito, ang aking pag-asa ay hindi nakasalalay sa mga pansamantalang bagay ng mundong ito, kundi nakabit ng mahigpit sa iyong walang hanggang salita na hindi natitinag. Naniniwala ako na tatapusin mo ang mabuting gawa na sinimulan mo sa akin, na gagabayan mo ako tungo sa magandang destinasyon na inihanda mo. Kaya ko itinataas ang aking ulo bawat araw, alam na kasama kita, kasabay ko sa bawat taas at baba. Panginoon, hahanapin ko lagi ang iyong banal na kalooban, kumakapit sa mahalagang pangako ng iyong salita. Kahit ano pa ang aking kalagayan, kahit gaano kadilim ang aking mga mata sa mga bagay, pinipili kong magtiwala sa iyong salita, naniniwala na ginagawa mong magkakasama ang lahat para sa aking kapakanan. Espiritu Santo, patuloy na palakasin ang aking pananampalataya, tulungan akong makahanap ng lakas sa iyo upang mabuhay ako ng may tagumpay, walang takot, alam na lagi kang kasama ko. Hinihiling ko sa iyo na hubugin ang aking puso upang puno ito ng pasasalamat. Turuan mo akong palaging magpasalamat sa iyo, kahit na dumating ang mga bagyo, kahit na sinusubok ang aking pananampalataya sa apoy. Hayaan mo akong laging makita ang iyong kamay na gumagawa sa aking buhay. Kilalanin ang walang hanggang mga biyaya na ibinubuhos mo sa akin, ang iyong hindi natitinag na pag-ibig, ang iyong walang hanggang awa, ang iyong biyaya na tumatakip sa lahat ng aking kasalanan. Salamat, Panginoon, sa pagmamahal sa akin ng napapakalalim na iniwan mo ang iyong trono, naging tao, at namatay sa krus para sa akin. Ang iyong sakripisyo ay higit sa anumang lubos kong maunawaan, ngunit magpapasalamat ako sa iyo magpakailanman sa iyong pag-ibig.
Sa pamamagitan mo, mayroon akong pangako ng buhay na walang hanggan, at dahil dito, nagpapasalamat ako sa iyo ng buong puso. Espiritu Santo, turuan mo akong mabuhay ng may pusong puno ng papuri, na huwag kailanman ituring na sigurado ang iyong kabutihan. Paalalahanan mo ako ng mga lugar na hinintuan mo ako, ng mga himalang ginawa mo, upang makapagmalaki ako sa bawat sitwasyon at manalangin ng walang tigil, nagtitiwala na lagi kang gumagawa sa aking buhay. Ama, yumuyuko ako sa harap ng iyong trono ng biyaya, lubos na alam na ang aking buhay ay nasa iyong mga kamay. Ano man ang dala ng araw na ito, gusto kong gamitin ang oras na ito upang pasalamatan ka sa mga ginawa mo, ginagawa mo, at gagawin mo sa aking buhay. Nagtitiwala ako na alam mo ng eksakto kung ano ang nararapat sa akin, ngunit binibigyan mo ako ng higit pa sa anumang pangarap ko. Naniniwala ako na lahat ay gumagawa para sa aking kapakanan, at sa iyong perpektong oras, lahat ay magiging malinaw ayon sa iyong banal na kalooban. Gabayan mo ako sa lahat ng aking mga daan, tulungan mo akong sundin ang iyong direksyon at magtiwala sa iyong walang hanggang karunungan. Salamat sa pakikinig sa panalanging ito, sa palaging pagiging malapit, at sa hindi mabilang na mga biyaya na ibinigay mo sa akin. Ang aking puso ay puno ng pasasalamat, puno ng papuri at malalim na pagpapahalaga sa kung sino ka at sa lahat ng ginagawa mo sa aking buhay. Ipinapanalangin ko ito lahat sa makapangyarihang pangalan ni Hesukristo. Amen. Kung hinawakan ng panalanging ito ang iyong puso, sabihin ng mahina ang Amen sa iyong espiritu o isulat ang Amen upang sumali sa amin sa pagpapatibay ng ating pananampalataya. Ipinapanalangin ko na ang bawat biyaya ng panalangin ito ay dumapo sa iyo sa pangalan ni Jesus. At kung nais mong ipanalangin natin ang anumang partikular, ibahagi ito sa mga komento. Narito kami upang samahan ka. Naway ang biyaya at kapayapaan ni Hesukristo, ating Panginoon, ay lagi kang kasama.